Okay guys, good morning. Uh, may importante lang po akong isi-share sa inyo about sa inahin na paulit-ulit po yung reheat. Kahit nasa tamang timing yung pag-E I, standing heat, may, uh, may follow-up pa. Tapos pagdating ng eighteen to twenty-one days, eh, naglandi uli. So isa sa mga rason guys, ang uh, isi-share ko sa inyo kung bakit hindi mabuntis-buntis yung inahin natin ay yung sa pagpapakain. So, pagpapakain, uh, yung sa area na mainit. So, ang sabi nila, uh, lagi nagtatanong kailan po ba daw pwede paliguan ang inahin kapag bagong E I. So, ang pagpaligo po, walang problema, nakakatulong pa po yan. So, dito tayo sa inahin na naglandi na laging nagre-reheat. Ang una nyong gagawin guys kapag uh, bagong E I, uh, wag muna pakainin. So, para naman hindi siya magingay dahil pinapakain natin yung katabi katulad niyan. So, magbigay lang po tayo ng konting-konti. Sa konting tubig, konting-konti lang, pampaano lang sa kanya para hindi magingay. So, wag natin pakainin ng marami dahil isa po yan sa dahilan uh, kung bakit namamatay yung similya. Kumbaga natutunaw lang po. Dahil ang baboy kapag uh, nakakain ng marami, uh, umiinit yung katawan. So, siyempre kakalagay pala ng similya. Ang similya napaka-sensitive po yan. Oras na mainitan po yan ng sobra-sobra dahil mainit ang katawan ng baboy, uh, namamatay lang po yung similya. Kaya isa yun sa dahilan kung bakit uh, hindi nabubuntis. So, kung sa mga tanong, sasagutin ko na rin po yung mga tanong na dapat ba paliguan ang inahin kapag bagong E I? Yes po, nakakatulong nga yung pagpapaligo dahil ma-relax yung katawan, ah, ah, ma-maintain yung init ng katawan ng baboy. So okay lang po paliguan kapag bagong E I. So ang importante lang din po guys, yung wag mo natin pakainin. Ah, may video na ako dyan na about sa feeding guide. So panoorin nyo lang po guys yung mga video ko. Lalong-lalo na yung kulang pa sa kaalaman, kulang pa sa idea, sa baguhan, sa pag-iinahin. So para sa inyo po yan, makakatulong po yan. So pagtiyagaan nyo lang yung panoorin yung mga video ko dahil hindi po masasayang yung oras ninyo dahil may matutunan po kayo. So alam naman natin kapag ang babuyan madaling pasukin, pero uh, kahit sino pwede. Pero ang tanong, uh, alam ba natin ang gagawin natin? So yan po yung mga video ko guys, uh, makakatulong po sa inyo yan. So isa sa mga dahilan, inuulitin natin kung bakit hindi nabubuntis ang inahin natin kahit nasa tamang timing, standing heat, Isa po ang dahilan yung tamang pagpapakain, feeding guide po. So natutunaw po kapag uh, pinapakain natin ng marami, umiinit yung katawan, pwede po paliguan, lalo-lalo sa mainit na panahon. So ayun guys, sana na nagka-idea kayo. Maraming salamat. Happy farming everyone. God bless.